Sabi ng OLA, mag-i-issue raw sila ng barangay settlement. At sa loob ng 24 oras ay mag-execute. At kapag hindi ka pa rin daw dumating sa loob ng tatlong consecutive na walang appearance dito sa barangay, eh sasampahan ka raw nila ng revised penal code under the small claim. So tara, talakayin natin kung ano itong sinasabi ng OLA na ito. Kung ito ba ay totoo at lilinawin natin sa bidyong ito. Alright, welcome back mga kajani. Muli, maglalambing lang po muna tayo sa inyo. Bago natin simulan itong ating tatalakayin, eh, paki-follow po ang aking mga social media account. Ang Facebook, TikTok ay itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share at hit nyo na po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang OLA. So yun nga, eto nakita ko lang sa isang public Facebook page ng mga OLA victims. Sinishare po nila ito, pinopost po nila at nagtatanong kung ito ba ay totoo o hindi. Kaya hindi po ito para siraan ng mga ganitong klase ng mga online lending apps. Kung hindi educational purposes at para mas maintindihan ninyo yung mga basic na mga batas dito. Pero disclaimer, hindi po ako abogado ha. Matagal ko na pong ginagawa ito para mas maliwanagan po kayo kung ano ba talaga yung karapatan nyo bilang isang borrower at ang karapatan din naman ng mga OLA kung paano dapat ang tamang paniningil. So ito sabi ng post, "You issuance of barangay settlement will be executed within 24 hours for three consecutive non-appearance to your barangay hearings, violation under revised penal code, small claims, Pascash, VIP legal." Okay, department. <laughs> So, kung meron kayo mga Pascash dyan, siguro man nakareceive kayo ng ganyan. Ako man, minsan nakareceive na rin ako ng ganitong klase ng mga text messages na kung saan ay yun nga, ay sinabing papabarangay daw ako at kung ano-ano yung sabi, kakasuhan daw ako ng estafa o something like that. Pero ito, pagdating sa barangay, tandaan po sana ninyo na hindi po maaaring lumapit o magreklamo sa barangay ang mga jurian ng mga kumpanya o korporasyon na katulad nito mga online lending apps. Kasi po sila po ay mga negosyante, negosyo at mga kumpanya na may kakayahang mag-file ng reklamo at diretso sa korte. At hindi na po kailangan dumaan. At hindi naman po kasi sila residente ng inyong barangay. Okay? So ito po, yung sinasabi ng batas na yan, papakita ulit sa inyo. Lagi na lang. <laughs> Kaya huwag kayo naniniwala dyan sa mga OLA na magsasabing papabarangay sila sa inyo. Ito po yung sinasabi.
Ayon sa Katarungang Pambarangay Law ng Republic Act 7160 at sa Supreme Court Admin Circular Number 14-93, bawal na dinggin ng lupon tagapamayapa kung ang isa sa mga partidos ay isang korporasyon o kaya ay hindi residente ng nasabing barangay. Napakalinaw! Hindi po sila maaaring dumulog sa barangay dahil sila ay isang korporasyon. Ito pa isa. Okay? Ayan, di ko mabasa. <laughs> So yun nga sabi ko sa inyo, no? Hindi sila maaaring dumulog dyan. Kahit sabihin yung meron silang karapatang maningil, pero hindi yan yung tamang venue para maningil ng utang doon sa mga kliyenteng hindi nakapagbayad. At ito pa yung isa, uulitin ko, ibang ano naman to, ibang pahayag. Ito ha. Any complaint by or against corporations, partnership, or juridical entities, since only individuals shall be parties to barangay conciliation proceedings, either as complainants or respondents. Yun po. Ibig sabihin, talagang hindi sila nararapat lumapit o pumunta dyan para magreklamo sa isang nagkaroon ng utang. Yan na. Pakita ko sa inyo. All disputes are subject to barangay conciliation pursuant to the revised Katarungang Pambarangay Law and prior recourse thereto is a precondition before filing a complaint in court or any government offices except in the following disputes. Ibig sabihin nga, hindi talaga sila pwede. Okay, uulitin ko, huwag sanang makulit din tong mga ibang mga rehistrado naman ng mga OLA, pero ginagawa pa rin yung unfair debt collection practices. Tandaan sana ninyo na meron kayong ganyang klase ng rules and regulations sa SEC na bawal niyong gamitin kung ano-ano man yung mga nasa government agencies, di ba? Tapos ayan na naman kayo, gagamitin nyo na naman yan. Then, may nakita rin ako na kung saan na isang empleyado ng barangay na ito yung pinakita niya, Katarungang Pambarangay Channel, panoorin nyo rin yan, maganda rin manood sa kanya kapag may mga tanong kayo about sa OLA, yung mga nagrereklamo. Kasi kadalasan daw na ginagamit panakot yung kanilang barangay. Illegal online lending app, sakit ng ulo sa barangay. Ayan, pakita ko sa inyo, di ba? Si Katarungang Pambarangay po yan. Kasi nga, nagiging abala rin sila. Ginagamit, may pupunta raw doon sa barangay na sabi meron daw isasampang kaso doon sa kliyente na hindi napagbayad. Eh, gayong bawal sila ron. Uulitin natin, pwede silang dumiretso sa korte as long as ginawa ng isang OLA yung due process ng paniningil. Demand letter, tamang paniningil, pagpapaalala, reminder, lahat na kung ginawa na nila at ayaw pa rin magbayad, pwede na sila mag-file ng small claims sa korte, sa Metropolitan court, di ba? Doon sila pwede. Eh kasi may kakayahan sila magbayad eh, kasi negosyo sila. Yun po yung karapatan at pwedeng gawing legal ng isang lending company o ng mga online lending app. Sana naliwanagan kayo sa ganyan. Kaya kung nakakatanggap kayo ng mga ganyan pananakot na pupuntahan kayo sa barangay, <clears throat> huwag nyo na lang replyan kapag kayo nakakatanggap ng text, no? Always remember na tapos meron pa nakasulat, di ba, legal department? Kung may legal department talaga itong mga OLA ito, dapat alam nila yan. Di ba? Kasi may legal eh. Ang legal, alam yung gagawin. Sabihin mga attorney yon. Di ba? May mga law firm sila na mga kinakausap at kinukonsulta bago sila magbigay ng reminder doon sa mga kliyente na hindi nakakapagbayad ng utang. Siyempre, like may experience, pinuntahan ako sa bahay, pwede yon. Ang puntahan ako sa bahay namin at kausapin ako kung paano kami magkakaroon ng settlement doon sa utang. At yun nga nangyari, nagkaayos naman kami. Kaso nga lang, third party collection na yung naniningil sa akin. At hindi na yung mismong lending company na inutang ko. Pero okay na yon. At least, naiayos ko yung aking utang sa kanila, nabayaran ko. Kahit na sabihin mo nang umabot ng 2 years mahigit, by that time, mas maganda pa rin yung nakikita mo kung sino yung kausap mo. Pero kung papabarangay ako noon, like that, I think they are doing the wrong things ng paniningil. Kasi pagka kinausap din ng barangay yon, pwede silang ireklamo sa Department of Interior Local Government ng DILG. Pwede ireklamo kung bakit nyo pinayagan na diyan kayo kausapin. Pero kung ikaw yung residente ng barangay na yan at hihingi ka ng witness lang ng mga tao na kailangan nakapag-usap kayo, ganito yung napag-usapan nyo sa barangay, pwede yon ilapit. Kagaya nga ng ano, kunwari ako yung residente, pwede ba tayo mag-usap sa barangay para may ebidensya ako na eto, binayaran ko kayo ngayon at hindi na kayo mangungulit sa akin. Kailangan tanggalin nyo na yung aking record dyan sa kumpanya ninyo. Ngayon, pag hindi nyo tinanggal at hinaharas pa rin ako, kayo ang babalikan ko at sasampahan ko kayo ng kaso. Di ba? Ganon. Pwede nyo gamitin yung ganong klase ng proseso kung kayo ay residente. Pero kung sila yung pupunta doon sa barangay ninyo, sila po yung walang karapatan about sa ganyang klase ng gawain. Tandaan nyo ha, kakapakita ko lang sa inyo kung ano yung pwedeng gawin kapag kayo ay pinagbantaan na pupuntahan daw kayo sa barangay. Hindi sila maaari dyan. Tandaan nyo, kayo lang, pwede kayo lumapit sa barangay para makita na nagbayad kayo ng harapan. Pwede yun. Pero kung sasabihin ni OLA, ay, kami magsasampa sa'yo ng reklamo di sa barangay mo. Bawal. Okay? Pwede kayong dumiretso sa municipal court at magsampa ng small claims. Ganun po yung tamang proseso. At kailangan ginawa lahat yung due process. So sana nakatulong ang video ito. Muli, maglalambing ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account. Ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Marami pong salamat at hanggang sa muli.